Magandang gabi po sa ating lahat mga kalaki. April sixteen na po ngayon mga kalaki. At syempre bukas April seventeen, kailangan mo ba ng lucky numbers? Aba, ito po mga kalaki ang magandang balita po. Ngayon po nagsumada po ako ng pang six forty-five at pang six fifty-eight. Ayan po. Sa mga interesado po na makakuha po ng mga sinumada ko ngayon, abay ibibigay ko po agad ito sa inyo para po maihabol nyo po. Tatlong araw po ito ha. Huwag nyo po itong uh, papalitan kaagad mga kalaki. At syempre po, mga two-digit lucky numbers po ang pamigay po natin ngayon. Dito po, eh ngayon naman nun, sa Metro Manila po, ang pamigay po natin ay labing-sais. Tapos po sa Luzon, ang pamigay natin ay siyete. Ang pamigay po natin sa Visayas ay trese. At sa Mindanao po, ang pamigay po natin ay twenty-two. Ang itatambal niyo po dyan mga kalaki ay ang edad nyo. Kung ano po ang edad nyo ngayon mga kalaki, yun po ang itatambal nyo po mga kalaki. Kunyari po, ang edad nyo po ay uh, lumampas po sa limit po. Ang idadagdag nyo lang po ay yung dulo po. Yung dulo po ng edad nyo. Naintindihan niyo po? Nakuha niyo po mga kalaki? Yun po ang nakita ko sa sumada po natin mga kalaki. At syempre po, ang mga lucky numbers po natin ngayon mga kalaki ay uh, three days po bago natin palitan. At sa mga hihingi po ngayon, pwede po ako ngayon magbigay. Basta makita ko po kayo po ay comment na comment, nagsishare ng mga video at nakafollow, tatawagan kita o kaya i-chat kita. Ngayon na.